Meron po palang technique ang pagbubukas ng mangosteen. Akala ko po kasi dati, ganito po yan. Ganito ba po ang ginagawa ko? Kukuha po ako ng tadtaran, tsaka po ng kutsilyo. Tapos, hihiwain ko po siya pag ganito. Hirap na hirap po ako magbukas. Ginaganyan ko pa po yan. Ayan. Ganyan po ang ginagawa ko para mabuksan ko po siya. Pero nung nakita po ako ng tito ko, na nagdala po nito, tinuruan niya po ako kung paano magbukas. Madali lang po pala. <laughs> Ganito lang po yan. Diba ito po may ano, tawag po dito, tangkay. Yan, tatanggalin lang po pala natin ito. Ganito lang po. Ayan po. Natanggal na po siya. Pagkatapos po, para po pala siyang santol na pinipisil po. Ginaganyan po. Ayan. Ayan, ganyan lang po pala siya kadali. Di ba po? <laughs> Ang tawa ko po talaga nung ano, ang tawa ko po talaga nung tinuruan ako ng tito ko po kanina. Sabi ko, nagpapakahirap pa akong magbukas na pag ganito. Yan po pala eh, madali lang ang pamamaraan para po pala din siyang ano, katulad ng santol na ginaganon lang po. Kain po tayo. Ang tamis po.